Ano sabi ng mga ng anim na ito? Bakit po parang natakot silang hulihin itong hold-upper in uh, plain view? Uh, armado ba? May baril ba yung hold-upper? Wala, parang wala naman, Colonel Roy.
Ah, ah, yes sir, ah, actually sir, wala pong baril sir, pero meron po siyang ah, bladed weapon at lahat ng taong nag-attempt lumapit sa kanya, siya saksak niya, kaya yung uh, kumakita para nagpapatentero kasi nga umiiwas yung pulis sa saksak kasi ano yan, lahat ng uh, nag-attempt na lumapit sa kanya para i-neutralize siya ay siya saksak niya.
Hmm.
Oh, hindi ba tinuturo po yan sa Police Academy ng paano po pag-arrest?
Opo.
Ah, ah, meron po bang uh, subject kayo dyan? Kasi kung wala, sir, ah, I suggest magturuan na po natin paano po manghuli ng mga armed and dangerous na mga suspect, Colonel.
Ah, opo sir, actually sir, ah, dah- dahil ah, dahil po sa nag ako po sa video na nakita namin at ah, baka mayroong ah, violation ng police operation procedure, uh, in-refer po namin sa Internal Affairs Service yung ah, yung kaso na yan kasi nga po sa police operational procedure ng P N P, pag mga ganyang ah, violation, let's say violation ng police operational procedure o kaya may ah, may discharge of firearm, automatic po yung uh, I A S po ang ah, may jurisdiction ng kaso. At ah, yun po ang ginawa namin at ah, napunta po sa I A S yung ah, kaso po.
Hmm.
Sinibak na ba ito sa serbisyo o sa pwesto lang ito mga pulis na ito? Para mga P O one, eh, mga bagito, eh, para mga...
Ah, actually po, ah, administrative relief lang po ah, para po masagot po nila yung ah, yung ah, maka ah, dahil sa ginagawang ah, internal investigation, ah, kaya po uh, nirelieve po sa kanila sa kanilang pwesto po para makaready sila sa mga sagutin na
Anong, anong sabi nila, Colonel Roy? Hindi ba nagtaka si D D, si District Director, na anong ginawa ninyo? Ba't di ninyo in-apply yung pinag-aralan niyo sa academy? Ah, ano ho nangyari? Parang very disappointing naman ito, Colonel Roy.
ah uh,
Nakakahiya naman ito mga parang uh, daig pa ng mga barangay tanod ng mga ito, uh, Colonel Roy.
uh, actually ah actually po sir, uh, ano yan, hinihintay naman yung result ng investigation ng Internal, Internal Affairs Service kasi uh, ano yan, uh, tinatapos pa daw nila kasi tinawagan po kanina, uh, tinatapos na po nila yung uh, yung uh, result ng kanilang investigation para ma-furnish po sa amin para makita namin kung ano ang findings nila.
Hmm.
Pero sir, by looking at it, hindi na kailangan imbestigahan, uh, with all due respect, hindi mo na kailangan imbestigahan. Just by watching the video right now na nagmomon, uh, nagtitrending ngayon, uh, lumalabas po, hindi ho sinunod, hindi po sinunod yung uh, uh, manual ninyo or handbook on how to contain and arrest an armed and dangerous suspect.
Uh, uh,
Ako po hindi police, pero police reporter po ako.
uh,
Pero alam ko po na how to arrest and contain an armed and dangerous individual.
Opo, tama po ang observation nyo at yung mga yung, yung mga kababayan din natin, yun ang comment nila. Pero po, uh, para mabigyan po ng due process sila
Hmm.
Oh.
at uh, masagot nila uh, yung uh, mga ganyang mga accusation na uh, meron silang lack of uh, meron silang uh, ano yung tinatawag na lack of skill sa pag-discharge ng trabaho nila.
Hmm. Hmm.
Uh, yun po, uh, nagkadak po ng investigation para kung sakaling, yun nga ang uh, observation, tama po, magkakandak po tayo ng uh, ng uh, refresher training po o ng
Patawad mo nga yung kwan.
Seminar, seminar.
unarmed uh, training.
Oo, importante po 'yan.
Oh, yes sir, yes sir.
Eh, da, kinakausap mo na 'yan eh.
Opo sir. Opo.
Siguro, kausapin natin yung uh, training center ng P N P or yung spokesman si Colonel Fajardo kasi baka bu- mabuti may lumabas na video ganito.
Ah. Oo, kasi
Baka lahat ng mga bagitong pulis hindi marunong mag-aresto.
ganyan.
Yan, doon ako kinakabahan, Colonel Roy.
Oo.
Paano kung hihingi ako ng responde one time dahil may akyat bahay?
Oh.
Ay, uh, bak...
Uh, actually po sir, uh, non-neutralize din po yung uh, suspect po,
Oh.
Oo.
nahuli po.
Oh.
At uh, yun po, na-inquest na po yung uh, suspect sa ano yan, prosecutor's office.
Pero na parang nakatakbo, nakatak, nakatakbo pa, Colonel, eh sa, sa ibang bansa, dalawang pulis nga lang, apat, nakukontain na kaagad ito.
Nakatakbo pa eh. Oo. Ah.
Ito.
Hmm.
Sa bagay, tingin ko, kulang sa gamit. Kung meron sanang pepper spray ito o
Ah.
Stun gun.
taser or stun gun or taser, baka na-neutralize kaagad.
Pwede, stun gun. Pwede. Tama.
Yun ang wala tayo eh. Oo.
Ah. Uh, yan po, yan po ang uh, yan, yan po ang uh, hintay namin yung uh, recommendation po ng Internal Affairs.
Eh. Ay, sabihin mo sa Internal Affairs Service, sir, sinasabi ko, kulang sa training, ibalik sa training sila. Ako na mismo magsasabi. Pag tinanong saan po galing yan, Colonel Roy, sabi mo kay, uh, kay Erwin Tulfo.
Uh, salamat po sa uh, sal
Diyos ko po naman.
uh, salamat po sa observation niyo po.
Okay.
Salamat.
Uh,
Okay, thank you, Colonel uh, Roderico Roy, Deputy Director ng Manila Police District.